Mga kaibigan, isang magandang araw sa ating lahat, lalong-lalo na ho sa ating mga solid na followers, sa ating mga solid na subscriber in our Facebook page, in our YouTube channel, mga kaibigan. Tayo naman po ay mag-ano dito ngayon. So, ganyan ho mga kaibigan, no? Lahat ho tayo ay may pangangailangan sa buhay, na kung saan our topic today ay tungkol po ito kung paano tayo mag-iipon or maglalagay ng ipon or savings man, mga kaibigan. So mga kaibigan, kailan ho tayo pwede mag-ipon, no? Or mag-save ng ating pera, na kung saan ito po ay kakailanganin natin sa ating buhay, no? So ganito yon mga kaibigan. Huwag nating anuhin ho ang pera natin na kung saan ay ano ho tayo, malulugmok tayo or mababaon tayo doon sa utang. Ang importante ho sa atin mga kaibigan ay kung paano natin na-invest yung pera natin, no? So dito tayo. So ganun ho mga kaibigan. Hindi ibig sabihin na may trabaho ho tayo ay marami na ho tayong pera. Ganito yan. If we want to save our money, especially coming our the proceed of our work sa ato ang trabaho, ay kailangan in the first payslip, maglaan na ho tayo ito para sa bahay, ganon. Or mag-loan ho tayo ng para doon sa ating proyekto, or we need to put up a project first. Kaya yung sinasabi ko sa unang mga videos ko mga kaibigan, na kung saan uunahin natin yung sarili natin bago ho tayo tutulong sa ibang tao. Kasi ang kalimitan ho sa mga Pinoy or sa mga Pilipino, palagi na lang tumutulong doon sa pamilya, doon sa mga kapatid, doon sa mga pamangkin, na mismong sarili niya ay hindi niya natulungan. Mahalin po natin ang sarili natin, mamahalin natin ito kasi nag-iisa lang ito. Ito po yung nagbibigay daan kung paano tayo makapagtulong doon sa ibang tao kung mayroon na ho tayong insaktong naipundar sa sarili natin.
Kasi pag once na ang tao ay palagi doon sa tulong-tulong, ay katulad ng nabanggit ko doon sa ating previous na mga videos na kung saan nagsakripisyo ang ating mga kababayang OFW para makapaglikom at makapagpadala ng pera dito sa Pilipinas. Sila doon ay nagsakripisyo, kumakain lang ng biscuit, noodles, nagsiksikan sa mga maliliit na kwarto or saan man yon. Basta something nagsakripisyo sila. Katulad ng ating mga nagsiservisyo sa bayan, army, police, ganon. Hindi ibig sabihin, pag ang isang tao ay nasa serbisyo, katulad sa amin, ay malaki ang sahod, ganon. Kasi figure lang yan. Ang dami pang mga kaltas, yung mga lakad namin sa amin yun. That's not, hindi po yan sa gobyerno, no? Bubunot kami sa sarili naming bulsa. Paano ninyo nasasabi? Iilan na lang ang maiiwan sa amin. Kaya wag ninyong sasabihin, kasi kalimitan ho sa sinasabi ng ating mga kababayan, ang army, police, at saka mga maestra, yung guro natin, yung mga teachers natin, ay mga kuripot. Hindi yan kuripot, nagbabudget yan. Ilan lang yung sahod namin, no? Katulad ko, it's around 1,000. Oh, that is 1 month, hindi, that is a buong araw. I-divide mo yun ng ilang oras or may mga lakad ho tayo. Yan ho mga kaibigan, hindi po yan fix yung sahod namin. Kaya wag nating sabihin na kuripot, nagbabudget kami kung paano ito kakasyahin. Kaya naglo-loan kami para maipundar namin yung iba ay pinuput up namin ng business. Hindi ibig sabihin, pag ang isang tao ay army, teacher, or police, marami ng pera. Hindi. Ang maraming pera ay mga negosyante. Kami nagtratrabaho dito, wala ho kaming mga pera. Kaya, for those people who are engaging into business na mula sa kanilang mga hard income, earn money, ay kailangan ho natin yan. No? Bago ho tayo tutulong sa ibang tao. Yan ho mga kaibigan, huwag nating isipin na tayo ho ay maraming pera. That's very, very wrong. No? Mali po yun. Mga perception na yan. Kaya yung mga kapatid, mga unsa diha, so just wait kung mayroong ibibigay para sa inyo. Yeah, di ba? Kasi hindi ganun kadali maghanap ng pera.
If you want to save, if we want to save, just save money coming from our first pinakaunang payslip. So that is an ideal, mga kaibigan. That is my opinion, but there is something, no? Ganun ho tayo. We need to accept everything on this earth, everything in this world, and everything on this life. Ganun ho ang buhay ng tao. Lahat ho may pagsisimula at may pagtatapos.